Ako muna. Eto na ako. Woo! Talaga bang umuuga? Sabagay, tubig naman yung babaksakan ko, no? Ayan na sila, oh. Ililipat na nila yung mga motor natin ulit. 1,000 ang bayad namin sa kanila, bawat isang motor. Dalawang ilog kasi. Pero ang tunay, tunay na bayad, 300 isang ilog, isang motor. Eh, dalawang ilog, kaya naging 600 ang isang motor. Eh, nakiusap kami, baka pwede kami bigyan ng discount. Ayan, putol to. Pusa. Bigyan naman kami ng discount. Kaya 1,000 na lang isang motor. Grabe, nakakatakot talaga, oh. Woo! Pusa. Bagay, tubig naman yung babaksakan mo ako.